Hi guys!
Hi guys!
Hello mga ka-choppers! Happy Friday!
Happy Friday!
So ayan, for today's video, wala na masyadong ganap. Ah, nagte-therapy lang ang ating dudong. Meron siyang hand squeezer.
Squeeze.
Ayan, yung bola niya, ni-squeeze-squeeze niya yan everyday. Tapos nagsusulat na din siya. And ngayon, nagluluto lang ako kasi nag-request ang ating dudong ng chicken curry.
Curry.
So, ayan. Magluluto lang tayo ng chicken curry. Maya-maya magbubukas na tayo ng ating tindahan. Medyo uh, ingat-ingat ang lahat dahil uh, tuloy-tuloy yung pag-ulan. Gaya kahapon, tuloy-tuloy mula gabi hanggang madaling araw. Ayan, ingat-ingat tayo sa mga landslide. Buti na lang kinancel na yung mga pasok ng mga estudyante. So ngayon, magluto muna tayo. So tara, let's go!
Wala.
How wonderful, how wonderful would it be? How wonderful, how wonderful would it be? How wonderful, how wonderful would it be? Yeah, yeah.
Hi guys! I'm back! So ayan, nakatapos na tayo magluto ng ating lunch. Iniintay na lang natin si Christian. Kasi nagpunta siya sa office nila dahil nagpa-switch siya ng laptop niya. So, yun, intay lang natin siya bago tayo kumain. Habang naghihintay tayo, ihanda na natin yung ating mga paninda na ilalabas. So, meron tayo ritong ating cooler. Ayan, so... So, ayan, lagay na natin yung ating mga paninda. Lagyan lang natin siya ng ice para ma-maintain yung coolness at saka ng freshness ng ating mga paninda. Kasi ayoko siyang nilalagay dyan na walang ice dahil nga ayoko yung umaamoy yung mga pagkain. So gusto ko fresh pa rin siya. Pagbukas mo, frozen pa rin siya. So ngayon, lagyan na natin yung ating mga paninda. So tara, samahan niyo ako. Let's go! Ayan, nakaata-atada na yung ating mga fries. Ayan, naglagay na tayo ng mga ice. Ayan. So, lagyan na natin uh, three, four, five. Limang French fries. Gawin na natin anim, anim, anim. Ayan. So, anim na fries, anim na siomai din. one, two, three, four, five. So, anim na siomai. Kulang ng isa. So, itong siomai na nandito sa baba, yan yung bago nating biniling siomai. Bagong supply yan. So, ito, ubusin muna natin yung mga binili natin nung kahapon. So, ayan. And then, labas na natin ating fishball kasi mamaya mag, uh, tutuhog tayo ng fishball. Labas din natin ang ating ham. Ito na yung ating footlong. Ayan, lagay na rin natin siya dyan. Ayusin, ayusin ko yan mamaya. Ito, may mga nakaready na tayo yung mga kikiam. Ito yung ating burger patty. Ito yung ating mga cheese stick and ham and cheese stick. Ito yung ating uh, uh, fishball, pero kulang na siya. So, kailangan natin ulit maggawa ng fishball. Mas maganda kasi yan, uh, mabilisan na luto kaysa yung ilalagay mo pa kung kailan. So, ito yung ating cheese stick. Re-refill lang natin yung ating cheese stick. So, ayan. Yan muna yung ating uh, gagawin for today. Ayan, ayusin muna natin siya.
How wonderful, how wonderful would it be How wonderful.
Hello! I'm back! So, ayan guys, hindi natin natuloy yung ating, hindi pa tinatapos yung ating vlog kahapon. So, ituloy na lang natin ngayon. And hello, hello guys! Hello mga ka-choppers! Hello mga ka-strokanis! Ayan, welcome to our YouTube channel again. So, ayan, for today's video, continuation na lang to. And dapat magluluto ako ng uh, ulam namin na sopas. Kaya lang, may order pala ako. <laughs> May order pala ako kahapon. So, nag-order ako ng dinuguan. So, kuhanin lang natin yung order natin and then makapag-walking na din. Kasi kahapon, ba, naglabas nga ako ng mga paninda natin. Medyo masama ang panahon, ilang araw na, magdadalawang linggo na yata na umuulan tuloy-tuloy, walang araw. So, medyo mahina ang ating benta kasi walang lumalabas ng mga tao. So, pagka mga uh, maliwanag na, may araw na yan, maglalabasan na dito mga tao. Ngayon, nasa bahay lang sila, so mahina ang benta natin. So, maaga ako nagsasara sa hapon. So, kahapon medyo mahina ang ating benta. Sana maganda na yung panahon ngayon para maganda na yung ating kita. So, ayan, pababa ni ating dudong. So, kuhanin muna natin guys yung in-order natin, pinareserve nating ulam for today. Ayan. So, bukas na ako magluluto ng sopas or mamayang gabi. So, so ayan guys.
Dadala tayong pa.
So, tara, samahan niyo kami. Kunin na natin yung ulam. Let's go! So, ayan, sarado na natin yung ating uh, pintuan. Mas malaki pa sa akin. Ayan, mas malaki sa akin yan. Ayan, mataas yan. So, ayan. Let's go! Maganda ang weather natin ngayon, guys. Medyo mainit.
Galing ko to, no?
Ayan, oh. See? Ang init-init na. So, mainit na ngayon. Sana magtuloy-tuloy yan. Ayan. Mainit na. Yung mga halaman ko, oh, namumulaklak na sila. Tignan nyo. Ayan, oh. Namumulaklak na ang aking mga halaman. Dahil dyan sa pag-ulan-ulan nila. Magaganda ang mga tubo nila ngayon. Mga kalamansi ko. Ayan. May bunga na. Ayan, oh. So, magaganda yung mga halaman ngayon kasi hindi sila dry. Ayan. Hello again, guys! Ayan, walking, walking. Ayan, holding hands while walking tayo, guys.
So, ayan, dito tayo sa labas. Medyo mainit. Pero okay lang. Kesa sobrang lamig kasi ilang araw na yung ulan. Grabe, parang isang, isang drum yung binubuhos niya. Hirap akong makatulog ah. Dahil
Isang drum, di ko konti lang yan.
madaming, madaming, bra, ano, maraming, maraming drum. So, hirap akong makatulog kasi ang lakas ng ulan. Dati pag maulan, masarap matulog. Ngayon, hindi na. Mahirap na matulog. Pag, pag adult ka pala, mahirap na matulog pag umuulan. Ang daming responsibilities. So, yan. Walking-walking pa tayo. So, malapit na tayo dun sa pagkukuhanan natin ng lutong ulam. So, ayan. Malapit na tayo. Ayun na, guys. See you. Kanto. Kanto. So, at tayo ay kukunin na natin kasi baka ayaw nila magpa-video-video doon. So, kuhanin na natin. Ayan! Hello, hello! Nakuha na natin. Ayan, ang ating pina-reserve ay yung dala-dala na ni Dong. Tapos, bumili tayo ng yelo kahit malamig ang panahon. Kasi parang hindi ako, hindi nawawala yung uhaw ko pag hindi malamig. So, gusto ko malamig na tubig pa rin. So, ayan, pauwi na tayo. Dito tayo dumaan sa may simbahan. Umikot tayo. Parang walking na rin natin.
Ano yung kantang Stupid Heart? My Stupid
My stupid heart. Haha. Let's go! So, ayan. Malapit na tayo sa ating home sweet home. See you later! Hi guys! Hi guys! I'm back! So, gabi na naman. Uh, maaga tayong nag... Uh, ligpit kanina ng ating paninda kasi medyo umulan na naman and wala nang dumadaang mga tao. Ayaw na naman nilang lumabas. So, nagsara na tayo ng ating uh, tindahan. So, bukas ulit tayo magbubukas. Uh, bukas ulit tayo magtitinda. So, ngayon, sleeping time. So, end na natin ang ating vlog. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking mamunting vlog. Ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe to our YouTube channel and hit the bell notification para lagi kang updated once na meron akong bagong upload. So hanggang sa muli guys, see you on our next vlog. Bye!